Mga partners, marahil ay nakita nyo yung pagpapunta namin dito sa Lower Kaynaga sa bayan po ng Lope de Vega. Yan, di ba nakita nyo naman maulan at syempre grabe yung binahe namin. Madala lang namin yung pawid at saka yung kuan sawali, no? Ayan, so ngayon, nandito na ngayon po kami sa bahay nila Ate Inday at si Tatay Oscar, mga kapartners. Mga partner, syempre, kasama ko po yung head ng The Great Team Waraynon, si Kuya Joey, mga kapartners, at syempre si Kuya Raymond. Tapos si Kuya Raymond, oh. Ayan. Ayan. So mga kapartners, abangan nyo yung magiging kaganapan for today's vlog. Tanungin natin kung ano yung masasabi ni Tatay Oscar at ni Ate Inday sa dala naming maagang pamasko sa kanila, no, mga partners.
Ano ito dapat ay nung linggo pa dapat namin
No? Ito yung sawali at saka yung pawid.
ito dadalhin.
So without further ado mga kapartners, tara.
Eh, ang problema, lagi kami busy.
At tulungan natin si Kuya buhatin yung mga pawid at sawali doon sa kala Ate Inday.
Babahay namin sa Pulangi.
So tara, let's go.
Oo, may babahay kami sa Pulangi.
Partners, tapos na po si Kuya mag-interview kala Ate Inday at syempre kay Tatay Oscar. So ngayon po,
Ay, yung hindi ko po natanong ha, kay Boy Tabang niyo po papanoorin. Pa-share po ng bawat upload po ng mga kalingap. Sige lang po, please.
yeah. So ayan po si Ate Inday po, yan, nagduduyan siya kasama yung kanyang tabako.
<laughs> At si Tatay Oscar naman ay syempre nandito siya nagiinit ng tubig dahil kakape, no?
Oo.
Kasi po yung panahon po natin dito mga kapartners ay talagang pag bare months na ay panahon na po ng tag-ulan. Kaya minadali po namin yung pawid mga kapartners, no? Ayan, tapos yung sawali. Ayan. So tayo, ano yung gagawin mo dun sa kuan, yung sa sawali tapos sa pawid? Asa mabubungan? Ah, dito. Ah, okay. Ah, okay. Meron naman dito pero konti lang oh. Meron na pala dito pero <laughs> tapos ito po mga partners, buwang-buwang na po dito. Ayan. Buwang na po. Tapos ito po dito ay ano yung kinabit mo lang dito, Kwan? Tatay Oscar, ano lang yung kinabit mo diyan?
Trapal.
Trapal lang. Okay. So bali itong pawid mo, okay pa to, di ba?
Oo.
So ito lang dito. Yung pawid ba sakto na 'yan, hindi pa?
Kulang pa daw.
Kulang pa mga ilang mga kuan?
150.
150. So bali yung isang kuan yun, yung isang ano ba yun, yung tawag, yung isang tali nun is 25 pieces. So bali anim yun. So bali siguro mga ay hindi, oh, anim yata yun eh. Mga 300 yun eh. No? Ay hindi. 200. 200. Yun mga partners. So ayun tay. Kahit papaano ma-renovate mo na yung bahay mo. Tumutulo po mga partners oh. Ayun. Buti nga lang yung kanilang pinaka-kwarto-kwarto dito ay medyo okay naman, no? Hindi naman po sila nababasa. Doon lang. Yan. Mas maganda rin na Tatay Oscar na may isolate yung pinaka kanyo, pinaka kusina, no? Yan, kaysa pinaka kwarto po ninyo. Kaya po mga kapartners, dito po kayo di ba nagkukuhan, kumakain, nagsasayang. Isa naman po kayo naghuhugas dito. Dito sa baba. Okay. So mga partners, no, natingnan na natin to nung unang vlog natin. Yan, so bali nung nadala na namin yung pawid at saka sawali, ito. Tinitingnan natin kung ay yung doon tay, yung doon sa gilid na yun, yung mga kuan na yun doon. Anong gagawin mo doon?
Ano? Sawali nila.
Sawali din. Sa mga tansya mo mga ilang sawali pa sana.
Lima.
Lima. Limang sawali. Ayun. So bali yung tatlo na yon dito mo lang muna ilalagay.
Ay, ito. Bigay na sa amin yan.
Eh, ito. Ano yan kuya? Kanay nice. Ay, nako, hindi ka nakasama. Ito, binigay lang to sa inyo. Mga matagal na to.
Yan, kaintay.
Ah. Ayan, ayan, matagal na.
Bago Ayun, Tagalog na.
Bago pa lang. Ah, okay.
So ayan, Tay. Anong masasabi mo doon sa nagbigay ng pawid at saka ng sawali sa inyo?
Salamat sa inyo mga
Yung binigay sa inyo na kung ano.
sa amon. Damo pasalamat namon kay ano, di kami na matuturuan kay pa naayos.
Oh.
Di pa maayos, kay kulang pa.
Daw na. Daw.
Wala daw.
May siya ka. Bisaya.
Ano yung kanta? Ano ng kanta na yon?
Kanta na, Oscar.
Ha?
Kanta.
Ano kanta? Ano kanta?
Anong kanta?
Kanta.
Ikaw, ano masasabi mo dun sa nagbigay ng kuan, sawali tapos pawid?
Thank you forever.
Thank you forever and
Salamat kami na naghatag siya. Sa pawid.
Ay, kung ano na yung kanta niya, isa.
Oh, sige daw, Tay, sige.
Kung ako mamatay, may man la maandoy nga sangkay.
Ay, grabe.
An inaanduyan sa akon. Kay matala iron magsagdon, di ako maaram maglimbong. Basta ngaran nga higugmaon, basta ngaran nga hinigugma, makuri man la sa una-una. Imo tinalikdan mo, mahal, adto na tungin sa araw, tao, an langit, testigos nga in paghigugma, mawaray pagkatapos. Mag-ano man kumbaya mo naman ako. Bisan mabukbok an tul-an, an tul-an sa lubong, bilin an paglaom.
Wow. Anong title niyan, Tay?
Kun Ako Mamatay.
Kun Ako Mamatay. Ayun, no? Ano naman ang kanta, ang ibig sabihin,
Yun.
Kahit na ano yung kanyang buto, madurog o mawala man ang buto, ikaw ang aking
Minahal pa rin.
Minamahal pa rin. Diba? Kumbaga, hanggang sa huling buhay, hanggang sa kabilang buhay, Ikaw pa rin yung aking mamahalin.
Opo.
Ang title?
Kun Ako Mamatay.
Kung Ako Mamatay. Day!
Daw, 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 daw.
Day!
Ha?
Kung ikaw mamatay, dadalhin ka raw ni, ikaw pa rin daw yung mamahalin ni Tatay Oscar.
Ay, diri, diri, ilulubog na.
Ha?
Ilulubog na.
<laughs> Ilulubog, lilibing na raw siya.
Ayan, so mga ka-partners, thank you, thank you so much po doon kaya
Kung naraman nga kanta. <laughs> Oo.
yung radyo niyo pala tayo, no? Okay na?
Brida, Tinday.
Ayan.
Ayos na.
Ay, grabe. Ah, para naman lang may sayawan dito ah. <laughs> Okay. Mga partners, thank you so much po ulit kay Manay Tere Anderson at syempre kay Tita Marcelina at syempre kay Ate Edna Malinaw, no? Doon sa inyong binigay na pagmamahal kay Tatay Oscar at kay Ate Inday. Sa Ate Inday, oh, ayan, nag-iinit kasi si Ate Inday talaga coffee lover siya. Coffee lover si Ate Inday, no? Ayan, nakakailang kape siya sa isang araw, Tay Oscar? Sa Ate Inday.
Pag kape?
Oh.
Ay, di lang. Oh, di. Isa pa daw. Isa kasugad siya.
Oh.
Usa ka.
Mahilig siya talaga magkape.
Mahilig.
Mahilig.
Dito na ano pagkaon.
Kape lang talaga sa kanya.
Kape. Pagkaon ka dito, kung tigdaan, di ba?
Mm. Ayan. So ayan tay, kahit papano no, kapag maayos na yung pinakakusina mo, ito magkuha na dito. Mag-aliwanas na yung oh, kwarto na.
Maluwang-luwang na.
Kasi mga kapartner, so tingnan nyo. Nandito po nagpaka-intact yung kanilang mga pinggan, mga kaldero, tubig, tapos yung yan, sabon.
Wala lang eh.
Kahit papaano mga kapartners, ay natulungan din natin na mapaayos yung bahay nila Ate Inday at Tatay Oscar, no?
Nangutang.
Yan, thank you, thank you so much, Tay. Hayaan nyo sa pagbalik namin if ever na merong mag-grant ng inyong kahilingan at agaran po namin babalikan dito, no?
Yung solar ha, paki, ano, ako na nung taon.
Okay. Sige, sige po. Okay po. Ayan. Tinday, uwi na kami, ha?
Salamat na.
Na, hindi na sa iyo na ka.
Mm. Ah. Gusto mo kape?
Ano na?
At na.
Meron na? Ah, okay.
Naman ako.
Ha?
Dapat.
Ano? Ayun na, di ba binigyan ka na? Bilang ka namin dito ng kape na nasa kuan, nasa balde.
Galing Dubai.
Doon.
Na.
Oh, galing Dubai pa.
Galing Dubai, Tinday.
Ay nako.
Kape.
Dubai.
Oo.
Di talaga maubos-ubos.
Oo. Habang tumatagal, lalong dumadami.
<laughs>
Oo.
Namimiyak.
Ganun yung kape na galing Dubai.
Oo.
Yung asukal niya, kusa siyang tumatamis.
Wow.
Oo. Siya tumatamis. Galing Dubai. Bigay ng Team Organic.
Salamat ka sa Team Organic, bilis.
Wala pa.
Wala pa?
Wala pa. Pag dating na natin.
Wala pa. Wala pa. O, sige, sige.
Ha? Ito tayo. Mobile, ha?
Ayan.
Hindi ka na nangihingi? Hindi ka na pumupunta sa bayan? Hindi.
Hindi na.
Ay, grabe.
Maulan, ano? O, doon ka lang umarap. Doon. Maulan, ano?
<laughs> Ayan, bye-bye, Ate Inday. No? Ingat ka na lang po kayo dito ni Tatay Oscar, ha?
Huwag ka na mamalimos, ha?
Ingat po kayo dito.
Tayo, Oscar, thank you po ah. Thank you. Iba, ingat po kayo.
Bibigyan na tayo, bro. Bibenta daw sila ng mais. Siyempre, bibigyan tayo ng tigdadalawa. Dalawang piraso sa'yo, dalawa sa akin. Dalawa rin.
At dalawa-dalawa.
Dalawa, dalawa lang. Wala sa Edna Condor.
Ah, okay, okay. Wala, wala, wala. Eh, yung bayabas, kanino yun?
Sa akin lang po.
Nasa sa'yo lang.
Huwag na po kasi ito.
Ah.
Kasi naman sa kanya.
Oo. Ay, grabe oh. Ay, inaakit oh. Nakakaakit. Mapangakit na bayabas po mga partners. Ayan. At patilain lang po namin yung ulan at uuwi na po kami. Back to the work, kuya, di ba?
Yeah.
Back to the work po kami mga kapartners.
A few moments later.
Mga partners, at syempre nakauwi na rin po kami. Dito na lang po ako nag-outro sa bahay nila kuya kasi syempre maulan po, no?
Shout out.
Ayan, ano, Oo.
Sama-sama sa ulan.
Kaya dito na lang po tayo nag-outro, no? Ayan, busy po yung The Great Team pala, no? Kasi ayan yung Christmas tree namin, no? Ay, talaga lang parang kuwan siya Sakura. Sakura tree, no, ng Japan. Tapos si Kuya naman, ina-assemble niya yung kwan. Iba talaga eh, electrician na, karpentero na, vlogger pa. Ah!
Saan ka pa?
3 in 1.
Kaya mapalad siya.
<laughs> Ayan, kinan po kasi niya, kinonvert niya yung isang speaker dito sa isang speaker para kahit paano lumakas po yung sound na gagamitin namin doon sa pag-ribbon cutting sa bahay ni Nanay Ana. So, naging successful din kahit papaano, naremedyohan din ni Kuya. No? Ayan.
Kaya kasi sa kukuratse.
Ayan. Kaya dapat malakas po yung speaker. So, yan. Okay na po, okay okay na. Yan, ready na po kami doon sa ano yun? Sa ribbon cutting sa pabahay ni Nanay Ana. Next lang po kasi medyo babagyo na po dito eh. Signal number 1 na po kami. No? Low pressure area, low pressure na bagyo. Kaya mga partners, no, pasalamatan ko lang yung palagi nga nanonood sa daily upload natin, no? Ay, hindi pala daily. Minsan. <laughs> Pero kapapaya po, sinusubukan natin maka-upload sa pang-araw-araw. No? Siyempre, salamat po dun sa mga solid viewers, solid supporters ni Boy Tabang at siyempre sa The Great Team Waraynon, lalo-lalo na kay Kuya Joey. No? Yan, shoutout po sa inyong lahat dyan. No? Salamat po sa pagtapos ng video na to, simula nung una hanggang sa matapos yung vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo. No? Yan. Please po, supportan natin yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey. At syempre, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre, Raymond Lopez. Ayan po, nandito po yung team. Kahit paano, tinatapos na po namin yung Christmas tree kasi palapit na po yung Pasko. Yan, Merry Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. No? Ayan, shoutout po doon, no? Nakikita niyo naman yung mga pangalan dyan sa baba. Maraming maraming salamat po sa inyo. And God bless po. Ingat po tayo palagi. God bless.
Bye-bye.
Yan. Kampai sayonara. Adios mga kapartners. Bye-bye.
This DJ so funky, man.